Sa elimination games para sa Interhigh, patuloy ang panalo ng Shohoku. Sa huling laban, tinalo nila ang Tsukuku High. Subalit, tuloy-tuloy din ang foul out ni Hanamichi Sakuragi dahil lagi siyang nakakalimang foul sa mga laro, kahit na malaki ang naitutulong niya sa kanilang koponan. Para makapasok sila sa Final Four, kailangan nilang manalo sa susunod na laban kung saan makakalaban nila ang Shoyo, ang pangalawang pinakamalakas na team sa distrito. Dahil dito, nakaramdam ng tensyon ang Shohoku team. Isa itong kaba na kahit kailan ay di pa nila nararanasan. At malapit na magumpisa ang laban ng Shohoku at Shoyo.
Makipagtulungan ka sa lahat ng mga miyembro. Ha, Sakuragi?
Tatang, sigurado!
Ang trabaho mo'y sa ilalim para sa depensa. Sa'yo ang rebound. Huwag mo silang paagawin, naiintindihan mo?
Oh. Tatang, sigurado yan!
Hmm. Akagi, Rukawa, pati na rin ikaw, Sakuragi. Gagamitin natin ang inyong height laban sa kanila. Hanggang dito na lang muna ang sasabihin ko. Sige, pagbutihin niyo ang laro. Tayo na!
Fight! Ang starting member!
Ah! Kasali si Hanamichi sa starting five!
Nagkamali yata si Tanda!
Sigurado yan! Nagkamali siya!
Eh, tumahimik nga kayo! Hindi siya nagkamali, no? Haruko, ngayon ipapakita ko sa'yo na magaling nga ako.
Sana walang masamang mangyari sa larong ito. Kapag nanalo sina Kuya, nasa Final Four na sila. At yun ang matagal na nilang pinapangarap. Galingan niyo, Kuya. Kaya niyo yan.
Okay, team. Baka mawala kayo sa concentration, ha? Sigurado akong magiging agresibo ang Shohoku sa laro ngayon. Mananalo tayo sa laro natin. Ipagdiriwang natin ang araw nito. Dahil tayo ay magiging number one itong taon.
Kogure, yung bang nakaupo sa bench ang coach ng Shoyo? Para kasing walang pakialam eh.
Hindi, in charge lang siya sa team, pero wala siyang alam sa basketball. Yun ang coach nila. At miyembro rin siya ng team. Si Kenji Fujima.
Okay, simulan na natin ang laro.
Ah! Mag-uumpisa na!
Hindi ako ma-foul out. Lalamang ako sa punto si Rukawa. Kukunin ko lahat ng rebound. Yan ang tungkulin ng isang henyo. Makikita niyong lahat yan. Kaya humanda kayo.
Ang tatangkad ng mga miyembro nila. Second place lang sila noong isang taon, pero mas malakas na sila ngayon. Grabe ang mga height ng mga to.
Ito! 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 Takano! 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 Nakano! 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 Siya yun.
Hindi mo ba alam? Si Hisashi Mitsui ng Takeshi Junior High ang dating M V P.
Oo, oh, ikaw naman, ano? Siyempre alam ko. Nakaharap ko na siya noong nasa junior high pa kami. Napakatindi niya talagang maglaro. Nahirapan ako pigilan siya. Magaling siya sa long shot. Yung taon na yun ang panahon niya sa basketball. Hindi ko lang alam kung umunlad siya sa paglalaro. Kung ako magbabatay sa kanya, five points lang ang magagawa niya.
Sino ka? Hindi ko maalala ang pangalan niya. Hoy, number six! Anong sabi mo? Hanggang five points lang ako? Hindi ko alam kung saan ka graduate. Pero hindi mo ako kaya. Yeah! Hanagata! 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 Hanagata!
Aba, mukhang sikat na sikat sa eskwela nilang taong yun ah. Sino siya?
Si Hanagata ay superstar sa team ng Shoyo. Ngayon lang nakakarinig ang Shohoku ng ganitong kalakas na cheering squad. Siguradong madadagdagan ang pressure para sa kanila.
Mag-uumpisa na ang laro ng Shohoku laban sa Shoyo! Okay! Hanagata! Hanagata! Hanagata!
Aba, parang kasing tangkad ng isang yun si Gori ah.
At saka si Gori na ang pinakamatangkad sa team natin eh. Kapag pinagtabi-tabi mo silang lahat, talagang nanliliit ang mga player natin.
Oo nga, ang tangkad nila. Kahit si Hanamichi, parang normal lang ang height.
Totoo yan. Apat dun sa limang player nila, puro lagpas sa one hundred ninety centimeters ang tangkad.
Akagi! Kateru zo! Akagi-san! Fight! Hindi ako mafa-foul out. Lalamang ko sa punto si Rukawa. Sa akin lahat ang rebound. Wala nang foul. Oh! Huli!
Nice, Sakuragi!
Ha? Ah, ano? Huwag mong sabihin, foul!
Jump ball violation! White number four!
Okay.
Akala ko pa naman sa jump ball pa lang naka-foul na agad si Hanamichi. Hindi pala.
Ano ba yung jump ball violation na yon?
Sa jump ball, bawal mahawakan ang bola bago ito umabot sa pinakamataas na posisyon. Pero siguradong alam naman yun ng kuya ko eh.
Bakit kaya ginawa ni Akagi yun? Alam niya namang bawal yun eh.
Kung hindi nila makokontrol ang mga sarili nila, mahirapan silang manalo. Matindi ang pressure ng laro sa kanila.
Akala ko nga gagamitin nilang starting member si Kogure. Kasi mas may experience siya sa paglalaro kaysa kay Sakuragi. Yung pala si Sakuragi ang ginamit nila. Bakit kaya nila ginawa yun? Ano kayang iniisip ni Coach Anzai? Bakit pinalaro si Sakuragi agad?
Alam ko kung bakit. Kasi kulang sa tangkad si Kogure para dyan. Sa lahat ng laro nila, na-foul out si Sakuragi kaya wala akong pagbabasihan sa kakayahan niya.
Sa palagay ko magiging magandang laro ni Sakuragi ngayon. Pero hindi yun inaasahan na Shohoku. I-check ko yan!
Pati boses mo maririnig dyan!
Number eight!
Sige! Akin na number eight! Uh.
Ang tangkad!
Maliban kay Captain, mas matangkad sa lahat ng miyembro natin ang mga miyembro nila. Mas maliit si Ryota ng ten centimeters sa pinakamaliit nilang miyembro. Malaki ang lamang nila sa height natin, Coach.
Oo. Ngayon lang tayo matatapat sa mga napakatangkad na player. Sigurado mahihirapan tayo dito.
Masyadong mataas ang pasang yon!
Ha?
Akagi!
Naku!
Kailangan mapigilan ko siya para kami makalabang.
Gori!
Eto na ako! Huh? Huh?
Let's play basketball, guys. You feel like the wind when you've got the ball and go to the basket. Let's go for it. It's cool to be with your brothers.
Oh.
Fade away jump shot ang tawag doon!
Para ikaw ay makagawa ng fadeaway shot, kailangan tumalon ka na paatras para hindi maabot ng depensa ang bola. Isa itong matinding teknik na hindi kaya ng lahat. Dahil pag sumobra talo mo paatras, mawawala ka ng balanse at kahiya-hiya kapatid imuwan!
Magaling talagang player si Hanagata.
Ah, isa ka pa rin malabo ang mata.
Sakuragi!
Makikita mo rin. Tatalunin kita. Oh. Ah! Hoy, labo! May sayad din ang labong to ah. Mataki mong dinedma ako. Kambaki! Eh!
Ka muna.
Si Akagi, si Uzumi o si Hanagata. Di magtatagal magkakaalaman na kung sino ang pinakamagaling na sentro sa distritong ito. Malapit na. Ito na ang unang hakbang.
Hindi na ako mapa-foul out muli. Lalamangan ko sa punto si Rukawa at ako maghahari sa rebound. Makikita niyo lahat ang galing ko.
Anong klaseng defense strategy ang ginagamit ng Shoyo? Man-to-man defense yan, hindi ba, Coach?
Hindi. Parang pinaghalong zone defense at man-to-man defense yan. Tingnan mo. Maiintindihan mo kung bakit ganun.
Epektibo nga, no? Mahihirapan sina Sakuragi at Akagi sa loob ng zone dahil matatangkad sila.
At lalong mapapagod ang Shohoku dahil sa half-court press ng mga kalaban nila. Kailangan nilang alalayan ang height ng kalaban tuwing gagawa sila ng pasa o titira. Pagdating naman sa depensa, kailangan taasan pa nila ang pagtalon. Kung itataas lang nila ang mga kamay nila, kukulangin. Ang Shoyo yata ang team sa distrito na ito ang may pinakamatatangkad na player.
これだ。俺のパスは通らない。高さで劣る湘北がどんな戦い方をするのか。彦一、身長のないお前もよく見ておけよ。
あ、は、はい。
Di bali na! Bumawi na lang kayo sa depensa! Bilis!
Oo.
Pagdating sa depensa, importante na mapigilan mo agad ang kalaban pag nasa harapan mo na siya. Mas mahihirapan ka kung palulusutin mo siya at hahabulin na lang pagkatapos.
Ako ang maghahari sa larong ito. Walang foul! Walang foul out! I am the genius!
Hanagata!
Ah! Lalo ko na! Nakasanay na kasi!
Foul! White! Number ten!
Genius ka dyan. Mag-isip ka muna bago kumilos. Isa na!
Oo, isa na.
Tumahimik nga kayo! Bakit ko nga ba ginawa yun? Masyadong malakas ang mga reflex ko. Ganyan talagang henyo.
We can beat them, Shoyo! We can beat them, Shoyo! We can do it, Shoyo! We can beat them, Shoyo! We can do it, Shoyo!
Ano ba ang problema ng team natin? Pati si Captain parang ninenervyos. Tensyonado silang lahat kung kumilos.
Masyado kasi malakas ang Shoyo. Iba sila sa mga team na nakalaban na natin.
Akagi, sa'yo nakasalalay ang larong ito. Magkasama na tayo mula nung nasa junior high team pa tayo at masasabi kong kilalang kilala na kita. Matindi ang hilig mo sa basketball at ikaw ang may determinasyon para magtagumpay.
Di naman tayo magiging starting member eh.
Kaya bakit pa tayo magpapakahirap ng ganito?
Yung iba, nag-uwi na nga eh. Ano bang pinagsasasabi nyo? Kung hindi natin gagawin to, habang buhay na lang magiging kulelat ang team natin. Kapag hindi tayo nagsanay, hanggang pangarap na lang ang magiging number one sa Japan.
Kahit anong practice natin, baliwala rin kasi wala si Mitsui.
Kung mapilit ka, mag-practice ka mag-isa mo, Akagi.
Mga walang kwenta!
Pasa, Akagi! Si Akagi ang taong hindi sumusuko. Naniwala siya sa pangarap niya at hindi niya hininto ang laban. At ngayon, huling pagkakataon na namin. Kung suswertehin, magkakatotoo ang pangarap namin. Kung manalo kami dito, aabot na kami sa Final Four. Magkakaroon kami ng pagkakataon na makasali sa Inter-High. Kaya hindi kita masisisi kung kinakabahan ka at nakakaapekto ito sa laro mo. Pero huling pagkakataon na natin ito. Sana magkatotoo ang pangarap natin. Akagi!
Ako na mismo pipigil sa kanya. Walang iba. Oh! Oh!
Halika na! Ah!
Oh. Pipigilan kita. Hmm? Finn? Hanagata!
Ah!
Nice one!
Grabe! Ang laki niya pero mabilis din kung kumilos. Suwabe siya kung kumilos eh. Walang pagkakamali sa tira.
Si Uzumi at Akagi ay parehas na malakas at matatag. Pero si Hanagata mabilis mag-isip at kumilos. Malaking problema ito para sa Shohoku. Kung si Akagi ng Shohoku ay hindi kayang pigilan si Hanagata, maagang matatapos ang laban. Siguradong Shoyo na ang mananalo sa labang ito.
Hindi magtatagal at tuluyan namin tatalunin ng Shohoku. Pero hindi nagtatapos doon. Lalabanan pa namin ang Kainan. Pero amin ang taong ito.
Hanagata! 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 Hanagata!
Hanagata. Sana lalong lumabo ang mga mata mo. Hintayin mo magbanggaan tayo at lalamunin kita ng buhay.
Mula sa umpisa ng laro, mukhang hawak ng Shoyo ang laban dahil sa napakagaling nilang sentro na si Hanagata. Samantala, nahihirapan naman ang Shohoku na maglaro dahil sa matinding nerbiyos na nararamdaman nila.
Subscribe to my channel.